Marahil ang iba sa atin pa minsan-minsan ay nagtataka or minsan naman may nagtatanong sa atin, talaga bang may Diyos na siyang humahawak ng buhay ng tao? Or talaga may Diyos? O ba't inahayaan ng Diyos na maraming mga challenges sa buhay, maraming mga pagsubok na pinagdaraanan ng mga tao? Well, bago natin sagutin yung tanong na yan, I would like to just read sa pagpapatuloy na ating serye sa Aklat ng Roma, at sa panahon ito ay ating tutunghayan ang Kabanata 5, Talata 8. But God demonstrates His own love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. May the Lord bless the reading of His Word. Dito sa bahaging ito, sa talatang ito na sinulat ni Pablo, makita po natin dito na yung una niyang ginamit na salita o na nakataga ay but. Ang ibig sabihin po noon, may naunang mga diskusyon na patungkol doon sa pag-ibig ng Diyos. At ito ay kung ating titingnan ng maigi, ito ay patungkol doon sa kung papaano ang Law of Moses, yung mga alituntunin na ipinagkaloob na doon sa unang lumang tipan, ika nga, eh kahit anong pilit ng tao, hindi niya kayang abutin. Hindi niya kayang tupdin, anuman yung mga alituntunin na yaon. Kaya nga dito nagkaroon ng contrast, no? Sapagkat doon sa pagsusumikap ng tao na masunod ang kalooban ng Diyos, dito po sa sumunod po na bahagi makikita po natin na in spite of the difficulty, in spite sa kahirapan ng tao na maabot ang Panginoon, God Himself extended His love towards us. Nakukuha niyo po yon? Kasi po kahit anong gawin po natin sa lumang tipan, di po ba, ang dami-dami paulit-ulit po na nagbibigay ang Panginoon ng kanyang mga pamantayan, nagbibigay ang Panginoon ng kanyang mga alituntunin, subalit laging hikahos yung tao, hindi niya naaabot. May mga paminsan-minsan lamang na nakatutupad, subalit bibihira po yon. Kaya nga dito po sa Aklat ng Roma, makikita po natin ang kabuuan po ng pag-ibig ng Diyos. Kaya sa sumunod na talata, sa sumunod na bahagi po ng talatang ito, ito po ay patungkol sa Diyos, no? But God, sabi dito, God, who is God? Sino ba ang Diyos ng buhay natin? Sino ba ang Diyos na ating kinikilala? Ano ba yung nagagawa niya?
No, dito po sa ating pong pagnilay-nilay ng salita ng Diyos, makikita po natin, God is the God who created the heavens and the earth. Ito yung Diyos na mula pa bago nilikha ang langit at lupa, ando na siya. Ito yung Diyos na banal po siya at walang anumang bahid ng kasalanan, anumang bahid ng unrighteousness, ika nga, ang maaring could stand in the way. Yan ang Diyos. Yun yung kapangyarihan, yun yung kanyang katangian, at higit sa lahat, sabi nga ng Biblia, God is the same yesterday, today, and forever. Yan ang Diyos na ating pong masasandalan. Yan ang Diyos na ating pong maaasahan. Ngayon, sundan natin sumunod na bahagi ng talata, demonstrates. Ano pong ibig sabihin po nun? Demonstrates meaning to say, ito yung pagpapakita. Ito yung kapahayagan ng naisin ng Panginoon. Ito yung inisyatibo ng ating Panginoon na kung saan ay siya mismo ang sumunod na bahagi ng talatang ito. Siya ang nagbigay sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig sa atin, sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig sa kanyang nilikha, sa kanyang mga nilalang. Ang sabi dito po, in while we were yet sinners, in while we were yet sinners, tayo po ay makasalanan, tayo po ay rebelde, tayo po ay stiff-necked, ika nga. <laughs> Matitigas yung ating mga ulo. Christ died for us. Christ died for us. He offered His own Son, Jesus Christ, to die in our stead, to die for our sins. Kaya nga po napakaganda. Ito pa lang pong talata na ito, kita po natin ang sukdulang yaman, ang sukdulan ng lalim, lapad at taas ng pag-ibig ng Panginoon sa atin. Yun po. Kaya yun po yung kanyang mensahe po dito na makikita po natin na tunay nga napakabuti ng Panginoon in spite of our rebelliousness, in spite of our hard-headedness, in spite of our stubbornness even, no? Patuloy tayong naging matigas sa ulo natin, hindi natin siya sinusunod, at minsan pinipili lang natin yung ating sundin sa salita ng Panginoon, and yet God always, always, lagi niya pinapakita yung kanyang pag-ibig sa atin. Pero huwag natin kalilimutan na yung pag-ibig na ito ay meron siyempre may hangganan po ito. Ano po? Darating po ang araw na kung saan ay mayroon pong ika nga, mayroon pong siyang gagawin pong paghuhusga. Mayroon po siyang gagawin pong pagtitiyak po na hindi magpatuloy ang anumang uri ng unrighteousness, hindi magpatuloy ang anumang uri ng kasalanan ng tao. Ito po, pero habang binibigyan pa po tayo ng pagkakataon ng Panginoon, kaibigan, kapatid, Dapat tayo lumapit sa Kanya. Lumapit tayo sa Kanya na may pagtitiwala na mahal na mahal tayo ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iiwanan kahit ano man ang mangyari. Subalit kapag tayo po ay natisod, kapag tayo po ay nagkamali, kung tayo po ay nagkasala, dapat po may kahandaan po tayong humingi ng tawad. May kahandaan po tayo na magsisi ng ating kasalanan at hayaan ang kanyang biyaya ang siyang kumilos sa atin upang tayo ay mahuhubog ayon sa kanyang kalooban at wangis para sa bawat isa sa atin. Tayo'y manalangin. Dakilang Panginoon, kami po ay muli nagpupuri, nagpapasalamat o Diyos. Tila nga po, Panginoon, wala po kayong sawang nagpapaalala sa amin ng iyo pong kabutihan, ng iyo pong pag-ibig, Panginoon. Salamat po muli. Alam namin, Panginoon, hindi po namin kayang bayaran ang ginawa ng iyong bugtong na anak na si Jesucristo na nagpapako sa krus, namatay at muli nabuhay, Panginoon, upang kami po ay magkaroon po ng reconciliation sa inyo, upang kami po, Panginoon, ay magkaroon po ng panunumbalik sa inyo, Amang Banal. Salamat po na marami, Panginoon, tunay nga po na kayo ay aming po mapanghawakan at ang iyong salita. Salamat po, O Diyos. Lord, sa araw na ito, sa aming pagpapatuloy na aming pong aralin, sa aming pong pagsasanay, Panginoon, at paghahanda ng bawat isa sa darating po na DOH Massage Licensure Examinations. Father, I pray that you continue to move in our midst, O God. Lord, tulungan niyo po ang bawat isa na magkaroon po, tunay nga po ng bukas na puso't isipan upang sa gayon lahat po ng aralin, Amang Banal, at na tumimo sa puso ng bawat isa, Panginoon. Maraming maraming salamat, Amang Banal, tunay nga po na mapanghawakan po namin ang inyo pong salita. Salamat po, Panginoon, at alam ko po, O Diyos, kayo po ang siyang kikilos, Amang Banal, upang sa gayon ay magkaroon po ng katagumpayan ang bawat isa para po sa darating na DOH Massage Licensure Examinations. Ang lahat ng papuri, ang lahat ng pagsamba ay aming ibinabalik sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen. We are done with our morning devotion for today, and like what we've been doing, mag-out lang ako saglit and then hope you come back in a minute or two para tayo po magpatuloy sa ating lesson for today. We'll be doing an actual demo regarding doon sa 5 basic stroke manipulations. Ready na ba kayo? Okay, sige po. Out muna tayo saglit and then we'll be back in a minute or two. God bless.